Okay, magandang tanghali po sa bawat isa. So, kung makikita nyo po yung mga bula na maliliit, ano, ayan o. Ayan. So, kasama po yan sa init, yung temperatura ng tubig, nagkakaroon ng bula. At uh, makikita nyo yan minsan dito sa gilid ng mga tarpaulin, concrete, uh, aquarium, mega box. Lalo na yung mga bilad sa araw, ano. So kung titingnan nyo, ayan o, may mga bula. Uh, gather natin yung mga bula para makita nyo. Ayan. Oh. Ayan o. Diba may bula? Ayan o. Hmm. Ayan, di nawawala yung bula. O, nasa na? Ito. Ayan o. Ayan, para makita nyo po yung bula. Ayan, ayan, ayan. Ayan o, ito. No, bula, di ba? Yan. Hindi po nawawala. So iba po yan. Sa yan po ay pinagsama na na galing sa halaman saka init, no? So para ma-check nyo po yung tubig nyo, hindi kayo mag magre-rely po sa ganyang bula dahil tingnan nyo, hindi nawawala. Kasi ang isip nyo may may ano eh, tawag diyan, uh, may ammonia, no? So gagawin nyo po, i-clear nyo po muna yung tubig and then manual check. Ayan. So nakita nyo yung bula, yung pagkakaiba po. Ayan, oh. Manual check. Okay. Ayan, oh. So clear po ang tubig pag ganyan po. Okay? So wag po kayo magre-rely doon sa bula na napoproduce ng init saka ng, ng photosynthesis. Parang ito, ulitin natin, ano? Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, yan, yan. Diba? Uh, patagalin natin. Tingnan natin yung matagal. Yan, oh. Tagal, diba? Tagal pumutok ng bula. So, wag po kayo magre-rely dyan. Lalo, especially pagka mainit, lumalabas po yan. So, mag one manual check po kayo ng tubig. Ah, uh, clear nyo yung tubig. Then, manual check.
Oh. Oh, nakita niyo yung bula, ang clear, ang bilis pumutok. Yung pagkakaiba po nila, ano? So wag po kayo magre-rely, lalo pagka mainit, may makikita kayong bula sa gilid ng mga trapal. Yan, oh, tingnan nyo ito. Ayan, oh, mga bula. Oh, tingnan natin. Lalo pagka mayroon kayong aquatic plant sa ilalim. Ayan, oh, yung mga bula. Oh. Ayan, oh, nakita niyo yung mga bula po na yan? Yan, yan, yan. Oh. Di ba ang tagal mawala? So kung nandun ka sa trapal, concrete, megabox, aquarium, uh, makikita mo yung ganyan, lalo pagka mainit, nasa gilid po yan, lumalabas. Minsan naman nasa gitna, depende kung ano po yung setup ng inyong uh, lagayan, kung marami kayong uh, halaman, aquatic plants. Sa ilalim, photosynthesis ang ibinibigay niya. So, ito po ay walang ano, no? Meron lang tong parang portable na mini filter. Pero ito na po yung ano, nagpi-filter dyan, yung halaman, naglilinis ng tubig. Yung aquatic plants, naglalagay uh, ng oxygen sa tubig. So, tingnan natin uli, ano, ayan, magagather tayo ng bula. Ayan, oh. Yan. So, ito. Kita nyo, ang tagal pumutok ng bula, di ba? Ayan, oh. Kung nagbilang ka ng one to fifteen, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So kung nagbilang ka ng one to fifteen, tapos hindi pa pumutok yung bula, pwede mo sabihin na may ammonia. Pero ito pa ay galing sa, sa temperatura ng tubig, ano? Pagka mainit, i-clear nyo yung tubig, manual check, tsaka bilangan yung bula. one, oh, di ba? Namamat, nawawala kagad yung bula. Manual check. Ayun, may natitira pang isa. Oh, wala na. Hindi mo man sila maabutan. Ibig sabihin, clear po ang, ang tubig niyan, mga kasipit. Ayan. Okay, so yun lamang po ang ating uh, ano ngayon. Kung may mga tanong kayo, ay magtanong po kayo. Ayan, kung makikita nyo yung tubig, visible na nag, may mga pumuputok na mga bula-bula, galing po yan sa halaman. Yung napoproduce po ng mga aquatic plants sa ilalim, underwater, ay yung mga uh, hydrilla saka hornwort, meron po silang napoproduce na photosynthesis na oxygen na kailangan ng ating mga crayfish. Okay? Ang laman po nito ay uh, craylings at ayun sa kabila, craylings din, ano. So almost kulang-kulang dalawang libo laman ito. Hindi ko pa nailipat yung third batch at uh, inayos ko muna lahat. Ayan. Yung kabila as in walang filter yun. Ito meron konti. Pero yan. Yan po ang ating setup. Yung kabila walang hides. Ito may hides. Sa ilalim po yan. May mga flexible hose. Sa kabila wala. Okay. So yun lamang po. Kung may tanong po kayo, huwag po kayo mahiya. Mag-reach out po para mapamilyar po kayo sa water. Ah, no? At uh, maki- makita nyo. At di kayo magulat, di kayo uh, bigla-bigla magdesisyon. Maraming salamat po. So yun lamang po. Uh, God bless po sa bawat isa.